Kamustahin naman natin ang sitwasyon ng ating mga kababayan sa Valenzuela City kasunod ng water interruption sa ilang mga barangay nitong nakaraang araw. Si Bel Custodio sa report live. Vel?
Dayan, nakararanas ng water service interruption ng mga residente dito sa Barangay Ugong, Valenzuela City. Pero tila hindi naman daw ito problema para sa kanila dahil ayon sa mga residente, handa naman daw sila para dito, may abiso man o wala. Laging handa si Nanay Aurora kung sakaling magkaroon ng water service interruption. Kaya bagamat hindi niya nabalitaan ang nagbabadyang pagkawala ng serbisyo ng tubig, may nagamit pa rin siyang pangluto sa kanilang agahan.
Magsasaing po ako ng maghugas ng plato. Pag una meron, malakas. Tapos maya-maya nung isinara ko, maya-maya pagbukas ko, wala nang tumutulo. Kaya diyan na lang ako kumuha sa labas ng tubig, pinanghugas ko ng mga plato.
Kasabay ng paghahanda ng itinitindang mga pagkain para sa food business, lagi ring handa si Tatay Leo kung sakaling mawala ng supply ng tubig.
Ay, nag-provide kami ng tangke eh. Kaya may pondohan kami.
At least handa.
Kasi mostly sa araw-araw may putol ang tubig.
Nakaalalay rin ang lokal na pamahalaan ng Valenzuela City sa tuwing may water service interruption, lalo na sa mga eskwelahan kung saan maraming estudyante ang kumukonsumo ng tubig.
Pagka nalaman namin may mga announcement, siyempre, first and foremost, mag-iipon na kami. Ano, mag-i-stock. Mga possible na kamukha may eskwela, di ba? Mas gamitin, ano? Mas malalaking container ang mga pinupuno namin. Ano?
Para sa eskwela po.
Oo, oo. Then, ganun lang rin para sa mga ano, para sa bahay, household.
Nakaranas ng water service interruption ng ilang mga sineserbisyohan ng Maynilad sa lungsod ng Valenzuela City, kasunod ng isinasagawang network maintenance activities, partikular ang water auditing. Base sa advisory ng Maynilad, nagsimula ng alas 10 kagabi hanggang alas 6 ng umaga ngayong araw ang water service interruption. Bukod dito sa Barangay Ugong, kabilang sa mga apektadong barangay sa Valenzuela ang Arkong Bato, Bagbaguin, Balangkas, Bignay, Bisig, Coloong, Dalandanan, East Canumay, General T. De Leon, Isla, Karuhatan, Lawang Bato, Lingunan, Mabolo at Malanday. Apektado rin ng water interruption ng ilang barangay sa Quezon City at Caloocan City, kabilang ang Barangay Capri, Gulod, Nagkaisang Nayon, Nova Proper, San Agustin at Santa Monica. Sa Caloocan naman ay ang Barangay 165, 167 at 169. Nagbigay naman ng water storage tips ang Maynilad Water Service Incorporated sa tuwing may nagbabadyang water interruption. Nirerekomenda na gumamit ng food grade container sa malinis at maayos na nasasara. Kung gagamit ng water container kagaya ng timba, dapat ay nasa stable at cool temperature ito para mapanatili ang maayos na kalidad ng tubig.
Kung mag-iimbak naman sa malaking drum, huwag na itong palalagpasin ng 6 na buwan na nakaimbak. Iwasan din na ilagay sa pwesto na nakabilad sa araw ang stored water. Pwede rin gumamit ng bote at ng jug sa pag-iimbak at lagyan ng label kung kailan inimbak ang tubig. Dayan, sa ngayon unstable pa rin ang rasyon ng tubig dito sa Barangay Ugong. Payo naman ng Maynilad na siguraduhin updated ang inyong contact details sa record ng Maynilad para makatanggap ng water service advisories. Maaari ring bisitahin ang official social media page ng Maynilad para sa updates. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.